Ngayon kaibigan, naisip ko talaga na kahit konti yung pera ko, pag may manghiram, dapat magbigay pa rin ako. Yun nga lang, ka, maliit lang na halaga. Ang importante, hindi nila maisip na nung nangangailangan sila, binaliwala ko sila. Hindi nila maisip na I, I'm not, I don't care for them. No, hindi, kaibigan. So maganda ito kaibigan, yung relasyon no, magiging intact. Walang relasyon na masisira. And again, control mo yung situation. Pag darating yung panahon na yung tao ay, again, hihiram, uutang sa'yo ng pera, pwede ka na mag-say ng no, ayan, no, wala akong pera. With, hindi ka na mahihiya kaibigan, hindi ka na matatakot, mawo-worry na pag magsabi ka na hindi ka makapagpahiram, magagalit siya sa'yo. Hindi na kasi siya magagalit sa'yo. Kasi again, in the first place, noon, nung kailangan niya ng pera, binigyan mo siya.
Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so katulad na nakita nyo sa aking thumbnail kaibigan, ang pag-usapan po natin <laughs> ay tungkol sa pagpapautang, pagpapahiram. Kaibigan, kung meron mang uutang or hihiram sa'yo ng pera, especially kaibigan or kamag-anak mo, huwag ka na lang magpahiram, huwag ka na lang magpautang kaibigan, ibigay mo na lang. Bakit ko ito nasabi? Kasi naman kaibigan, no, maraming relasyon ang nasira dahil sa ganitong maraming uh, yung mga magkakamag-anak, magkakapatid, magkakapamilya nawasak dahil sa utang, dear friends. Kaya naman naisip ko talaga na hindi maganda. Ikaw, dear friends, nasa sayo na yon. Pero para sa akin, kung gusto mong magkaroon ng peaceful life, better life, instead na magpautang ka, magpahiram ka sa iyong mga kaibigan, mga kamag-anak, ibigay mo na lang, dear friends, magbigay ka na lang. Bakit ko ito nasabi? Kasi naman kaibigan, no? Ganito kasi yon. Masarap sa pakiramdam ang makatulong ka. But then kaibigan, pag nagpahiram ka kasi, pag nagpautang ka ng, especially pera, you are expecting, expect, expectation mo kaibigan na babayaran ka in, exa, in, in a period of time, sa makalawa, sa isang linggo, sa susunod na buwan. Expectation mo na yun kaibigan na babayaran ka. Ngayon, whether we like it or not, hindi naman lahat ng tao ay maganda <laughs> magbayad. Okay, hindi lahat ng tao kaibigan. Yung iba pa nga kaibigan, no? Parang hindi na tayo kilala. Ayan, yung may utang sa ating pag nagkasalubong tayo sa daan or kahit saan man kaibigan, parang hindi na tayo kilala. Minsan yung iba lumilihis ng daan. At much worse kaibigan, yung iba, binablock pa tayo sa Facebook, binablock tayo sa Messenger. It's our loss <laughs> kaibigan, no? Nawalan tayo ng pera, nawalan pa tayo ng kaibigan, nawalan pa tayo ng kamag-anak. Kaya kaibigan, no, masasabi ko talaga, dear friends, na imbes na magpahiram ka, magpautang ka ng perang, ibigay mo na lang.
Pero kaibigan, hindi ko naman ibig sabihin na ibigay mo talaga kung magkano yung hiningi, hiniram.
<laughs> ng taong umuutang sa'yo or hiram sa'yo ng pera. Magbigay ka, kaibigan, sa yung halaga na afford mo na mawala sa'yo. Okay, nakagawa na rin ako ng video tungkol dito, kaibigan. Ano bang ibig sabihin ni Ate J B? For example, kaibigan, may manghiram sa'yo ng, let us say, two thousand. May manghiram sa'yo ng two thousand, dear friends. Eh kung maraming kang pera, ibigay mo. Okay, wag mo, again, wag mong ipahiram, ibigay mo. Pero kaibigan, pag hindi ka naman maraming pera, saktong-sakto lang, konti lang talaga sobra, instead na yung hiniram, manghiram yung kaibigan mo, kamag-anak mo ng two thousand, magbigay ka na lang ng two hundred pesos, one hundred pesos, kaibigan. O, di ba? So, yung tao, kaibigan, no, na hindi mo pinahiram, hindi siya totally na magagalit sa'yo. Kasi nga, instead na pinahiram mo siya, pinautang mo siya, ibinigyan mo siya. Yun nga lang, maliit na halaga. Explain mo na lang, kaibigan, na maliit lang yung maibigay mo kasi ikaw walang-wala rin. Okay. So, in this way, kaibigan, no, walang relasyon na masisira. And ma ano pang mas maganda dito, kaibigan, is that ganito. Pag sa next time na yung tao na yon manghiram sa'yo, ngayon, pwede ka mag-say ng no. Okay. Pwede mo sabihin na, oy, ah, uh, wala talaga akong pera, hindi ako makapahiram sa'yo, hindi ako makapautang sa'yo, pasensya na. Yung taong yon, hindi siya totally magagalit sa'yo. Kasi alam niya na handa kang tumulong. Kasi nga, nung unang nanghiram siya sa'yo, hindi mo, hindi mo nga siya pinahiram, hindi mo siya pinahiram, pero binigyan mo naman. So ngayon, pag manghiram siya sa'yo, tapos mag-say ka ng no, wala kang pera, hindi ka makapagpahiram sa kanya, so hindi niya maisip na masama kang tao, ayaw mong tumulong sa kanya, kasi nga in the first place noon, binigyan mo siya. Ngayon, control mo na yung situation. Hindi siya magagalit sa'yo kasi again, kahit, kahit hindi mo siya pahiramin ng pera, eh hindi niya maisip na hindi ka talaga handang tumulong sa kanya kasi nga noon, binigyan mo siya, o di ba? Ngayon, sa mga tao na binigyan mo ng pera, kahit hindi yun hiram, sinabi mo na hindi yun utang, hindi hiram, pero nagbayad naman, ah, maganda yun, <laughs> okay? Maganda yung difference kasi nga, maganda yung kalooban nila, kahit sinabi mong bigay, nagbayad pa rin. So, di ba? Ngayon makikita mo kung sino talaga yung totoong kaibigan mo, totoong kamag-anak mo, yung totoong may malasakit sa'yo. Okay? So, di ba, ganito talaga ang gawin mo, kaibigan, ha? Based on my personal experience, kaibigan, no? No? Ma- may mga pagkakataon talaga yung mga kamag-anak ko, yung mga kaibigan ko, parang hindi ko na sila kilala, dear friends. Hindi naman sa lahat. May mga iilan talaga na yung iba, noon kaibigan, walang, wala kasi si Ate J B, hindi, hindi naman tayo maraming pera, hindi ako nakapagpahiram, hindi rin ako nakabigay. Yun yung, yung iba kaibigan, parang dumistansya sila kay Ate J B. Ngayon kaibigan, naisip ko talaga na kahit kaunti yung pera ko, pag may manghiram, dapat magbigay pa rin ako. Yun nga lang, ka, maliit lang na halaga. Ang importante, hindi nila maisip na nung nangangailangan sila, binaliwala ko sila. Hindi nila maisip na I, I'm not I don't care for them. No, hindi, kaibigan. So maganda ito, kaibigan, yung relasyon, no, magiging intact. Walang relasyon na masisira. And again, control mo yung situation. Pag darating yung panahon na yung tao, ay, again, hihiram, uutang sa'yo ng pera, pwede ka na mag-say ng no, ayan, no, wala akong pera. With, hindi ka na mahihiya, kaibigan, hindi ka na matatakot, mawo-worry na pag magsabi ka na hindi ka makapagpahiram, magagalit siya sa'yo. Hindi na kasi siya magagalit sa'yo. Kasi again, in the first place, noon, nung kailangan niya ng pera, binigyan mo siya.
Ayun mga kaibigan, no, sana naintindihan niyo po <laughs> yung paliwanag ni Ate J B, dear friends. Maganda talaga na tumulong tayo sa ating kapwa, but then do not expect anything in return. Okay. Maliban na lang kung yung negosyo mo talaga ay nagpapahiram ka ng pera. You're a lending money, kaibigan, nagpapa five six ka, nagpapautang ka ng pera, okay yun. Pero pag hindi yun yung business mo, may nanghiram lang talaga, may umutang lang talaga, especially, again, mga friends mo, mga kamag-anak mo, kaibigan, instead na pahiramin mo, pautangin mo, magbigay ka na lang ng kaunti. Eh kung marami kang pera, magbigay ka ng malaki. <laughs> Okay. Ang sarap again sa pakiramdam, kaibigan, na nakakatulong tayo sa ating kapwa. And again, walang relasyon na masisira. Ito ang importante, kaibigan, yung relasyon natin sa ating kapwa, especially mga kaibigan, mga kamag-anak natin. Kailangan, kaibigan, huwag talagang masira. Okay, ang hirap kaya nun, kaibigan, no? Pag, pag nagkasalubong kayo, eh, parang hindi kayo magkakilala. <laughs> Ang hirap pag i-block ka sa Facebook, i-block ka sa Messenger, ang sakit kaya, no, no? Parang, parang kasalanan mo pa. <laughs> Kaya kaibigan, sana kaibigan, again, pag gusto mong tumulong, kaibigan, kasi ang sarap naman talaga sa pakiramdam, nakakatulong tayo sa ating kapwa, instead na magpautang ka, magpahiram, again, kung hindi naman ito yung negosyo mo, yung business mo, hindi ka naman nagpapahiram talaga ng pera, nagkataon na na may nanghiram sa'yo, magbigay ka na lang, kaunti lang, yung kaya mong, yung pera na kaya mong mawala sa'yo. Para, no expectation. Pag hindi ka binayaran kasi sinabi mo nga nga bigay, hindi utang, eh hindi ka masasaktan, o di ba? You're not expecting anything in return. Again, kaibigan, pag tumulong tayo sa ating kapwa, do not expect anything in return. Pag nag-expect ka, kaibigan, <laughs> dihado ka talaga. Mag-expect ka tapos hindi mangyayari. Ang sakit nun, kaibigan, no? <laughs> Kaya kaibigan, again, again, tumulong ka pero yun yung kaya mo lang, ha? Huwag kang tumulong basta-basta ibigay mo ang lahat. Kasi kaibigan, ito pa, no? Pag ikaw nawalan, ikaw wala na, hindi tayo sure na tutulungan tayo ng taong tinulungan natin. Hindi tayo sure, kaibigan. Kaya tumulong tayo, hindi lahat ibigay natin. Magtira tayo sa ating sarili. Again, masarap tumulong ha, pero wag naman lahat-lahat ibigay natin. So mga kaibigan, hanggang dito na lang ha. Malapit nang gumabi, kaibigan, nahalata nyo naman siguro, medyo madilim na. So bye-bye muna si Ate J B ngayon kasi Siguro minutes from now, darating na yung ating mga suki kasi pag five P M, six P M, seven P M, ito yung mga uh, mabilis yung pagpunta ng ating mga suki. Eh, hindi naman talaga mabilis. Ang hirap magtagalog, kaibigan. Bisaya kasi ang inyong lingkod si Ate J B, from Cebu po ako. So, ito yung mga araw, ano, oras, kaibigan, na marami talagang customers, no, early in the morning and in the evening, mga five P M, six P M, seven P M. Kaya hanggang dito na lang, kaibigan. At sana, kaibigan, no, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Okay? And sana, kaibigan, please, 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 don't skip the ads. Please, please, please. Malaking tulong po ito sa akin ng family. Again, kaibigan, ha? Isipin nyo lang parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much sa pagmamahal at suporta. Lagi mo tandaan, kaibigan, aasenso ang buhay natin lahat. Claim it. Okay? Again, thank you so much. God bless.